Sa kabila, dito pa dumaan.
Hi guys! Good evening, good evening, good evening, good evening! Ganon! Hinihingal ako. Hi kuya.
Ay, ma'am.
Nandito kami sa ano guys. Pinahirapan kami ng kasama namin. Ayan, nandito kami sa ano, kasi itong halimaw na to, nasa likod ko. Papa Ay, maganda Mark, oh. Galing yung shirt dito. Naku, wish me luck. Di tayo makapiright dito. Ano ba yan, Day? Ah, mga polo-polo na dito lang pala, no? Kano lang dito, polo-polo? Ang daming polo dito, guys. Oh. Pakita ko sa inyo, guys.
Okay nga yan.
Tang inang mabulsa yan. Mga polo mabubulsa.
Ay, wala pa ng boss. Kaso yung size niya.
Ayan, ito yung ito yung lalaking ha, bakla nagpapanggap.
Magkano kay kuya ito? Extra is. Kuya, can I open the sizes? Ah, sorry. Sorry.
Ang daming polo, guys, oh. Iba-iba yung mga klase. Ayan. Polo, polo shirt.
Mahal din dito.
Where are you from, kuya?
Kuya, there's no white.
India, India,
Ha? Egypt?
Kuya,
India.
India?
there's no white here.
Right now you only size check.
Ito, white, oh. Ano to? Dirty white?
Ah,
Off-white. Ito.
Here.
how much the price?
Price thirty dirham.
fifty-nine. Oh my God. Ah, twenty-nine lang, oh.
Twenty nine ninety five.
twenty-nine lang, Edward. Ayan na bilhin mo. Tapos dito tayo. Ipakita ko sa inyo, guys. Ang haba. Pang ano dito, Day? Mga pampaksiw. First time ko makapunta dito sa taas. Usually, I will, uh, ano lang, sa baba lang ako. And then, ano, meron din sila mga ano guys, so, mga, tawag niyan? Oh my God, hindi ko alam ano tawag. Anong tawag na sa panlalaki ng mga
Sugar.
boxer short? Hindi ka nakabili, Day?
Sugar. Mahal eh. Dapat, dapat twenty-one gano'n lang kasi apat ang bibilhin ko.
Sa ano ka nilang bumili?
Apat dapat ang bibilhin ko. Para one hundred, one hundred bed, one hundred dirham kasi budget namin sa isang po.
Ayan, bumaba na kami guys kasi punta kami sa iba, maghahanap kami ng mas mura. Kasi pang araw-araw lang naman na susuotin. Kumbaga parang hindi na, ano lang, pang uniform lang. So hindi kailangan ng mamahalin. Ayan, labas na kami.
Nakalabas na kami guys. Kasi maghanap kami ng mas mura. Mas murang uh, mga polo-polo. Mga bakla, parang wala kayong kasama. Yung saan tayo pupunta ngayon? Ay, pupunta kami sa, hindi ko alam kung saan kami pupunta ngayon, pero sundan ko na lang sila. Kasi, yun naman yung pinunta natin dito. Merong ihatid sa kasama ko and samahan yung kasama ko na bibili ng kanyang uniform. So, ayun, naglalakad kami dito, guys. Huh, nakakahingal. Pakita ko yung dalawa kong kasamang parang walang kasama. Ayan, naalala nyo guys, ito kami kumain sa Pinoy Lomi House. Ang daming tao, oh. Ito yung mga kasama ko, oh. Na akala mo walang kasama. Hoy! Para kayong walang kasama, hiningal ako sa kakahabol sa inyo. Mga hinayupak kayo. So, natatandaan nyo guys, yung ano na yun, yung restaurant na yun, doon kami kumain. Ayan, doon kami, hiningal ako, oh my God! Ayan, hindi lang nakabili ng polo shirt.
Ay, oo nga pala.
Biglang nagyaya sa...
Ba't tayo dumaan? Mamaya.
Ano today, Boss Coffee today, no? Boss Coffee. Ayan, nandito kami sa Boss Coffee ngayon.
Mag-live ka para makita nila.
Salamat sa palibre, Day.
Ano mag-sugar?
U- uuwi ka na nga lang ng, ng Pinas para magbakasyon, pero mahal mo pa rin kami, Day.
Ay. Ganyan ginawa nila sa akin.
Gumagastos ka para sa amin.
Ganyan ginawa nila sa akin noon. Kumain pa nga kami. Kumain pa nga tayo sa ano.
So, anyway, pag umuwi ba si Mark, doon ka matutulog sa bahay niya?
Ay, hindi. Anong gagawin ko doon?
Pero iiwan niyo yung susi sa atin kasi tatambay tayo doon every Monday night.
Pwede kayo matulog doon. Ago.
Tanga.
Sige. Huwag kami magdadala ng lalaki doon.
Huy, hindi ako magdadala ng bakla, never ako magdadala ng lalaki pag hindi ko bahay. Tanga ka ba? Diba? Yung mga opportunity nga na dapat pagdala ko ng lalaki sa'yo, nagdadala ba ako?
Ay, nag-chat si L J, miss na daw tayo. Mag-send tayo ng picture doon.
Ako magre-reply, wala akong pakialam sa'yo. Charis. Ayan, nandito po kami sa ano. Yayaman talaga ng dalawa kong friend. Actually guys, pag, pag magkasama kami talaga ng mga friend ko na to, halos lahat libre ako.
Mama.
Ganun talaga. <laughs> Di ba? Ang ganda-ganda ko. O, di ba? Tatlo kami magkasama, silang dalawa lang nagpipictorials. Di ba? Sama talaga yung ugali nila actually. Pinagtitiisan ko lang kasi nga, syempre, mahirap makahanap ng kasamang ano, uh, pagkakatiwalaan mo.
Ay, ayun na.
Tapos, ah, mahirap din maghanap ng kaibigan na uunawa sa'yo, iintindi sa'yo. Katulad nito, ah, dati bago kami magkakilala nito, baklang kanal talaga to.
Sino yan, ah, kilala mo na naman.
Ugali niya squatter. Kaso lang, syempre, pinakitaan niya kung mabait siya. Lalo na to, pinakamayaman namin friend to.
Hindi. Diba?
Yan, panay pictorials kami dito. So, nandito na yung order namin, guys. Ayan. Oh, diba?
Puta ka sugar, uminom ka na.
Pero talaga, Day. Ay, makakauwi ka na ng Pilipinas, Day. Makakapag-vlog ka na ng bonggang-bongga. Parang hindi ko na na nakikita din nag-upload ka. Wow, makabasurera ka, ha? Box lang ng chocolate. Tinawag mo na akong basurera. So, ayun guys, tapos na ako, tapos na ako nilang maloko. Pinasama lang talaga nila ako.
Libre ka namin ng kape.
Ayan. Etong baklang bakulaw na to, bumili na siya ng apat na uniform niya na long sleeve na white.
Wala.
Kasi isa po siyang uh, nagtatrabaho sa morgue. Kaya yung mukha niya, mukha na siyang taga-morgue. Hindi, restaurant siya nagtatrabaho guys. Sosyala na restaurant. Mamahalin. Ano nga yung mga ano nyo, Day? Mga tinda nyo doon, Day?
Ah, Lomi.
Mga lomi, tinda nila. Lomi Batangas, actually. And yung ano, yung basta mamahalin kasi yung mga customer nila doon, mga puti, mga Amerikano, ganyan, bihira lang lokal doon. Kasi doon siya nagtatrabaho sa mundo ng mga puti. Pero siya, maitim siya. Eme! So anyway guys, ayan, pauwi na kami. Tapos na namin mabili, mabili yung mga kailangan nila. And ito namang isa, pauwi na nga ng Pinas, bumili pa siya ng powder na panglaba. Siguro dadalhin niya pa rin sa kanila yan, Charis. Hi, it's a long, long day. Nakaka-haggard, nakaka-stress. Nakaka- Uy! Talagang gusto nila mauna sa dalawang lalaking nasa harapan namin para makita nila yung itsura. Kaso lang yung mga mukha nilang dalawa, hindi na makapansin-pansin. Ako tuloy ang pinapansin. Sabi pa ng isa, yung nasa likod na naka dark blue, sabi niya, "Oh, you're so sexy."
May sugat yung singit kasi yung paglakad.
Oh, charis. Ha?
<laughs> May sugat yung sikat ng
So, what to do, Yani? Kung sabihin akong sexy, maganda, beautiful. Kasalanan ko ba yun, guys? O, di ba? Tumawa sila. Sabi, ay, you're so beautiful. Chares! <coughs> Ay, nako! Kaloka! Ayan, guys. A- ako naluloka na, sila din naluloka na.
Akala mo lasing ang pusa.
Ay, ang itim ng pusa. Ay, maglalakad pa ako papunta doon kasi maglo-load ako sa aking Nol card. Ay, ano ba yun? Kuya, kuya, takot ako sa'yo, kuya. Maglalakad ako papunta doon kasi maglo-load ako sa aking Nol card. Mamaya ulit, guys, kasi pauwi na tong isa. So, ayan guys, pauwi na ako. Mag-isa na lang ako ngayon. Ayan. Nagkanya-kanya na yung uwi ang dalawa. So, ayan. Pauwi na ako at tatawid na ako dito. Dito, yan, straight na straight papunta doon. At doon ako sasakay ng taxi. Kasi nga doon ang sakay ng taxi. So, hintayin muna natin ang stoplight para makatawid tayo ng maayos. So, ayan guys, actually, yung kasama ko, yung isang kasama ko bumili ng polo shirt is, ah, uh, para yun sa, ano niya, uniform niya sa trabaho niya. And then yung isa naman, yung naka-itim na uh, sando is flight niya sa Monday. Papuntang Pilipinas. Magbabakasyon siya. So, both silang dalawa tapos na magbakasyon. And ako na lang ang hindi pa nagbabakasyon. So, by December, magbabakasyon ako sa Pilipinas. So, ayan guys, mamaya ulit guys, tatawid muna ako para safe yung pagtawid natin. So, ayan guys, magpa-load tayo sa ating uh, card. Ito yung card natin. Ayan. So, ayan. Kunin natin yung resibo. Ayan, lumabas na pala. Wala lang resibo. So, ayan. Tapos na tayo magpa-load. Dito ako nagpapaload ng aking mall card. Ayan. So, sasakay na tayo ng taxi kasi merong taxi doon nag-aabang. Ayan. Yung taxi na sasakyan natin kasi nakita na ako ng driver na yan doon sa stoplight. Sabi ko, hintayin niya ako dito sa mismong uh, taxi waiting area. So, ayun. Sakay na tayo.
So ayun guys, nakauwi na tayo dito sa lugar kung saan tayo nakatira. And ayun tayo, yung taxi na sinakyan ko, yung may ilaw na yan. So ayan, safe na tayong nakauwi. And safe din tayo talagang makakauwi dahil nag-taxi naman tayo. And ayun na nga, kanina ko pa talaga gustong umuwi kasi nahihilo na ako sa daan. Sabi ko nga sa mga kasama ko kanina, uwi na tayo. Pinipilit ko na nga silang umuwi kasi nga nahihilo na ako and parang matutumba na ako sa daan, sabi ko. Baho! Sabi ko, uwi na tayo kasi parang natutumba na ako. Antok na antok na ako. Kasi nga puyat ako. Hindi ako nakatulog ng maayos kagabi. So, ayun, pinilit ko silang umuwi na. Kasi nga nag, uh, Boss coffee pa kami kanina. Nag-coffee pa kami. So, ayun, natagalan kami sa coffee shop. Dahil, uh, chika-chika and ang haba ng upo namin doon. Siguro mga isang oras din kami nakatambay sa coffee shop kanina. So, ayun. Tapos bumili pa kami ng uniform ng kasama ko para sa susuotin niya bukas. So, ayun guys. Magpapaalam na ako kasi nandito na tayo sa uh, baba ng building and paakyat na tayo, and mas mabuting mag-end na tayo dito sa vlog natin kasi uh, baka maingay o maingayan o may madisturbo tayo pagdating sa loob ng bahay. So, thank you so much guys. See you in my next vlog. I love you all. Mm. Mm. Mm.